Akin, Miles, pero okay lang yon dahil may aaminin din ako sa inyong lahat. Guys, alam nyo bang plinano namin ni Direk na guluhin ang Milmi? At ayun, subukan kung gaano katibay yung love team ng Milmi.
Eh, di ba nung nag-vlog tayo sa Ever Commonwealth, bumili ka bola sabay niregalo mo kay Miles?
Kaya pala wala kayo nung last vlog kasi nagsolo kayo. Pero syempre, di tayo magpapatalo. May regalo tayo para kay Miles. Tamang-tama to kay Miles dahil magaling siya mag-basketball. Ito na lang ang ireregalo ko kay Miles.
Bola!
Ito nga pala ang regalo ko sa'yo, Miles, dahil magaling ka mag-basketball.
Thank you, thank you, thank you, Ella. Thank you.
Siyempre guys, paano ko naman malalaman yung favorite sports niya? Siyempre, kay Direk yun. Kaya bumili kami ng bola para iregalo kunwari sa kanya. Diba, nagbigay ako ng regalo ngayon kay Miles at mukhang apektadong-apektado na ngayon ang Milmi.
Paano naman yung cake? So scripted din yun.
Oh, para sa'yo.
Alam mo, dapat di ka na nag-abala eh kasi binigyan naman ako ni Miss ng favorite kong cake.
Okay lang.